Yan guys, good morning pala mga kapinoy. So ayan po yung rating natin, yung mga top content natin. So maabot lang mga kapinoy ng 2.1K. Sana madagdagan po siya. Dagdagan po natin mga kapinoy. So ayan, 1.6. So real time 4,409 yung ano natin, 48 hours. Dagdag natin mga kapinoy. Napakababa siya. Yung content natin, umabot lang ng ganyan. Kahit papaano nagpapasalamat din ako. Sa pinakamahaba ano natin dyan ay yung short. Nag-abot na sa new viewers 3.K. Tapos sa views naman 14.1K. Yung returning viewers natin last 28 days, sa videos 28, sa short 6, live stream 8. Sa views naman, sa shorts natin 14.1K. So yan mga ka-Pinoy. Sana mayroon na tayong earn. <laughs> Start your earning. Meron na akong membership, super shopping, and with your fans, gain access, support, forums, and creations. So wala pala talaga tayong na ano. Yung ano natin, 1.6 valid poker, ano, public short views 3M, 3 million. 3 million. Ano kaya yun? Lang, mamaya na lang yan.
Tapos, ano ba to? Anong sabihin na to? Ah, abot dapat ng 10 million. Sa shorts, 4,000, ay sa ano, 136 valid public watch hour. So, dapat aabot yan ng 4,000. That's 365 days. Ah, okay. 4,000 dapat yan. Tapos, sa shorts view, 1.6K valid for short views. Dapat ano yan, 10,000 yan. So, yan mga Kapinoy, ano lang tayo, dagdagan natin. Suportahan niyo po ako, panoorin niyo po yung mga videos ko. Yan, paabutin natin ng 4,000 watch hours at saka 10 millions yung ano natin sa public short views. So, ayan. Thank you mga Kapinoy.